We're going to bye-bye to buy some sira. May model tayo ngayon for today's video. Hi, be. Sexy mo, ma'am, be. Sige, bida ka lang sa gitna, be.
Shout pa kang ikaw.
<laughs> Ano bakalong tabi?
Bakit kami kaya sa ula? Sabi ko, parang sa mga din eh.
So many kapis. So here we are again. Ano?
Aray pa.
Ano, igwa? Maray man. Dito sa luyo, dito kita sa luyo. Di ba andito sinaabangan ta?
Oo.
Igwa? Di pa tingin ng kilikili, be. Oh my God, it's so has a power solution.
Tapos pa sa ano?
Guys, kami ay nag-aabang dito ng maiuulam kasi meron daw dito. Wala man. So, kami ngayon ay mamamasyal ulit dito sa tabi ng dagat. Pero magkukuha kami ng ano? Ng isda. Kung meron man. Hey guys. Oh!
Oo.
Kasiram. Sarap pag ganito ang view tuwing umaga, nakakawala ng init ng ulo. Pero pag ganyan ang view, ay! Sumakit ang ulo ko. <laughs>
Puta ka, bibigla ko. Ay.
Ah! Di huwag ka magmura, bawal.
Nagkapit ako sa iyo, sarado pa. Nga nga, sarang gaturog. Alauna pasado pa, alas dos.
Sino?
Ako, mata naman alas sais.
Sa bukal. Harani. Sa suhi. Gawin ko to sa suhi.
Sabi niya naman, at sabi ko, ikaw malang ang buang. Agad pasensya ang buang. May chika pa ako sa inyo. Baga wala man naglaot, be.
Para nga ni. Kapis. So many kapis.
Ang ini, ang, ano naman sa di cruising naman.
Jesus.
Waray.
Aray talaga ho.
Balik, balik.
Mapakrossing na lang kita.
Ano?
Isang peraso, isang gatos.
Tulo na bagay na.
Ah, kay pinutol.
Kaya nga. Pagpiraso sang gatos, tinulo na nga nina.
Sino lang nga isang gatos mo?
Oo.
Yo.
Tulo naman daw ina.
Tulo.
Aw, iyo. <gasps>
Sige daw.
Tulo na daw.
Ang sanggatos mo, pagkaon ninyo ni G R, ibutang niyo sa lamisa, tapos amoy ulam niyo. Try mo daw.
Sino ka mo ito nahulog kagabi?
Ay!
Ha?
Sino ka mo nahulog?
Dili man gud ako kasabay, eh, tanga.
Ay mo kasabay ka!
Nagtuod ka man sa, sa buwang na nag-istorya.
Istorya pagtubudan.
Baliw.
Lain gud ako buang, matino ako.
Ay, nagmimisa, ano, urari ka ka.
Oo, tino.
Kaya ka man.
Ito sa gilid.
Tsura nilo ito na si Janjan.
Nakatindog pala yung tsura nilo sa may tulay.
Naghuhulat na bagay ito sa masok, sa pwestuhan. Nya kay may prayer meeting. Adto ba nag, ano sa barandilya?
Amit sa sala na misa-misa na ito, kay kung lain na ito mangyari.
Amo nga ni, ano nga ni, ang sarasarala. Sukat niya sa ina nga. Goro gabi na lang ini.
Puro gabi ito may gusto ito.
Ay, padasalo.
Ay, sige po, yan ano na na. Lain sila makatod sa
So, tapos na siya mamili.
Ha?
Tapos ka na bumili ng ulam mo, sexy lady.
Ito yung likod. Harap pa. Bala-bala kita aman daw. Pa!
Oh, smile!
Mm.
<laughs>
Di ba? Pa, magbala-bala ina, ha?
Oo. Ah! Uwi na kami at kami tapos na bumili ng gintong ulam.
Igili ko.
Ah, manya ako.
Para malabang ka na dyan.
Malaba-laba ako, medyas.
Ay, ay!
Kaya maano ka na naman.
Malabang, ha? Palabuaya.
Nakalikod lang ang nakikita ko sa imo, iha. So sexy. Pinag-aantay po kami dito ng tindera. Ngayon yung tindera ho. Pakibilisan, nakawin namin itong mga tinda mo. Mi?
Ay, shishi!
Pabili! May tao ba dyan?
Eh, walang tao dyan, pusa mayroon.
Tao. Tao po.
Hindi na pwede, ho!
May tagay oh. Pakatagal naman ang tinderang ito. Marami ng customer dito nakapila, nag-aantay.
Kaya ma.
Sige, videohan mo! Videohan mo! Ay, <laughs> parang, na, parang narinig ko na yan. Videohan mo ako!
Bakit ba ganiya?
Ano, maganda ako sa kuha mo?
Hmm. Ito
Dito na laog mo dito. Unahin ang amo mo. Awat!
Ate Lizelle, magayon ako.
Violation against human rights policy. Videoing to the rightful of ownership.
Wait, wait, without formation. Formation? <laughs> Di ba nalakaman?
Umutang ka na, umutang.
Hindi video ang kami. Ma, ma-videographer ada ini.
Mablak.
So, pauwi na mga person kasi tapos na bumili ng isdaret. Sana hindi kayo magsawa sa likod na aking nabibidyo simula kanina.
Amo, kaya mo na dito mo puro likod.
So, pauwi na ang person. Yadi na kami. Sa kapitbahay kami dumaan, guys. Hindi bahay namin yan, ha. Dumaan lang kami kasi dumaan. Hello, madlang people. Mabuhay. Dear! Dear!
Didi, di! Didi, di, di, di!
Dear, my dear, dear. Yan yung binakal ko, ho. Maluto na. Magluluto tayo dito. So, hanggang dito na lang. Mamaya ulit. Baka magkayayaan mag-swimming. Baka naman. Swimming tayo. Magdala tayo ng papaya. Ayan o, sa taas. Maraming papaya.
Bunga papaya sa baba.